Hello, hello, what's up mga ka-bracket? So nandito tayo ngayon sa ating gawa, no? Dito sa J.COM Bracket. Okay, so today meron tayong customer dito na galing pa ng Valenzuela. Ito si Sir, oh. Sir, ano pangalan mo, sir?
Harley.
Harley. Sir Harley, bakit sa layo-layo nung pinunta mo eh, dito ka pa nagpakabit ng bracket?
Maraming nagsabi sir na maganda daw yung bracket ng J.COM sir eh.
Okay, maganda yung bracket. Pero sir, meron na kayong bracket eh, napansin ko.
Opo, meron na po kasi madali lang masira sir eh.
Actually, may bracket na si sir mga bracket.
2 weeks ko lang ito nagamit.
2 weeks!
2 weeks, ang nasira na, tinanggal ko tapos binilagay ko sa bahay na ulanan, kaya yon, so mukhang luma.
Ah, so 2 weeks mo lang nagamit, sir, yung bracket. Tapos ganito na itsura. Ayan o, diba? 2 weeks lang yan. Actually mga ka-bracket, kung mapapansin niyo yung style ng bracket nito para sa Raider 150 Fi, eh talagang kuhang-kuha yung forma natin. So maliwanag na talagang ginaya yung ating ano, yung ating design. Ayan o, kita mo. Pero mga ka-bracket, hindi magbabago yung quality kasi ng J.COM Bracket. So ay ka nga, sabi ni sir, 2 weeks lang. 2 weeks sir, no?
Opo, 2 weeks, 2 weeks, 2 weeks.
Pero tingnan nyo naman yung itsura.
Sira yung, ano, yung lagayan ng plate, ito yung to.
Ito pa oh. Tingnan nyo to oh.
So, Ang porma angat sa merkado, panalo sa mga peke, mag-ingat.
Tama yan.
Tinanggal ko, tapos tinabi ko, yun.
Tinabi mo.
Tinabi ko na lang siya, tapos yung kinalawang.
Okay, okay. So, ayun, kita nyo naman yung itsura nito, mga bracket, oh. Sablay na sablay talaga. Tapos, mabilis kalawangin. So, today, si sir, ito yung binili niya na bracket para sa atin. Ayan. So, stainless na siya.
Ito, sir, maganda sir eh.
<laughs> Ayan, stainless bracket na. So, dito mga bracket, wala nang kalawang, makapal yung pagkakagawa, makapal yung materyales na ginamit, at syempre, matibay na matibay. Syempre, long lasting. Ayan, oh, kitang-kita mo naman yan. Pakita ko sa inyo mga ka-bracket pag nakabit na. So take note mga ka-bracket ha, hindi pa natin ito na ikakabit, hindi pa natin tinesting, ngayon pa lang natin siya ikakabit kung talagang fit na fit siya dito sa bracket ng motor. Okay, so tara, ang ginagawa natin, subukan na natin ikabit.
Sinasalamin ng kaling produkto ay mataas. Sa bawat detalye walang kapantay na lakas. Gamitin ang produktong tunay, walang kapantay. Sa bawat piraso hatid ay tagumpay. Mula sa simula, puro dedikasyon. Marami nang sumubok.
Yan yan itsura niya, yan, yan. Kita nyo? Nipis. Grabe. Maliit yung ulo. Dapat malaki yung ulo niyan, yung ganyan. Dapat malaki yan.
Kaya halika na! Inobasyon sa bawat likha, ang porma angat.
Wala, ito yung dulo niya. Walang takip. Saka dito sa kabila. Kaya mabilis-mabilis din siyang kalawangin. No? Ito natin sa atin. Yan, may end cover siya. Tapos ito naman yung sa angle bar niya. Kapal. Mahaba pati ito. Yan o, haba. Ito. Yan, maikli lang. Doon sa manipis, ganito lang siya kalaki. Compare natin.
Inobasyon sa bawat likha, ang porma angat. Sa merkado panalo, sa mga peke mag-ingat.
So, lagi ko sinasabi dun sa ating vlog, mas malaki yung base ng inyong bracket, siyempre mas matibay yan. Ganito yung itsura ng plate na naka siya dyan. Ayan, oh, pang sec. 45 liters. Okay. Oh. Ayan, ganito yung pagkakabit niya sa ibabaw. Tingnan naman natin sa ilalim. Okay. Higpitan na lang natin mga bracket. Okay, tingnan natin kung matibay itong ginawa natin na bracket. Sige nga, daga na mo, Pogi, daga na mo. Ayun, oh. <laughs> Diba? Pakita ko, wait lang. Ayun. Ayos, ayos. <laughs> Tibay, grabe. Kita mo yung movement, oh. Ganun siya katibay. Walang sinabi. So, box lang yung kakabit mo, ha? Hindi tao. Reference lang yan, mga ka-bracket. Reference lang yan. Okay, napakatibay. J.COM Bracket. Salamat, salamat. Ito naman yung SkyDrive Sport, mga ka-bracket. Ayan. Kakabit naman natin itong SkyDrive Sport. Black powder coated naman yan. Okay. Try natin ikabit. Ayan, boss. Okay na. Nakabit na natin. So, tingnan natin kung magsasara. Ayun. Ayun. Try mo buksan. Oy. Ayos. Tara. Yan. Oh, walang kapersa-persa. SkyDrive Sport.
Mapagkakatiwalaan. Kita mo ang kalidad, di basta-basta. Siksik sa benepisyo, kaya halika na.
Ayun, SkyDrive Sport. Ito pala yung owner, sir. <laughs> Galing pang Biñan, galing pang Biñan. <laughs> Grabe, sarado tayo eh. Kaya dito sila pumunta. Sir, thank you ah. Thank you, thank you. Okay, thank you. Sir, thank you ah. Thank you, thank you, thank you. <laughs> Salamat sa magpunta. <laughs> Thank you. Thank you, sir. Thank you. Oy, sir! Okay na, nalaglag na yung basahan. <laughs> Sasabihin ko sana, may nakasabit pa. Ah, thank you.